Sa ating programa, Feng Shui at Swerte. Magandang gabi sa inyo lahat, mga giliw kong taga-subaybay. Siyempre pa, Luzon, Visayas at Mindanao. Ganon din sa iba't ibang panig ng mundo. <clears throat> Kamusta na po? Isa na naman talakayin ang ating bibigyan ng pansin. Ito'y uh, mula sa request ng ating tagapanood na si uh, Jonathan Bautista. Jonathan Bautista ng uh, ano ba ito si Jonathan? Taga saan ba ito? Ng San Pedro, Laguna. No? Ang tanong niya sa atin ay, ay ang request niya pala, pwede daw bang makapagbigay tayo ng isang uri ng ritual para sa Year of the Horse na makamit ang swerte? Ay simulan natin to. Alam niyo ba na nasa buwan na tayo ng November, no? Dapat malamig na ang simoy ng hangin dahil malapit na nga ang Pasko o ang buwan ng December o ang pinakahihintay ng lahat, ang araw ng Pasko. Pero hindi natin ito maramdaman dahil na rin sa sunod-sunod na kalamidad na tumama sa ating bansa. Una, ang lindol, pagbaha at malalakas na bagyo. Hindi lang yan, kundi ang nabuking na flood control project kung saan bilyong-bilyong pera ng mga Pilipino ang napunta lamang sa kamay ng iilan. Mga politiko at mga kontraktor na kasabwat ng politiko para makapagbulsa ng bilyong-bilyon o milyong-milyong pera mula sa tax ng mga Pilipino. Nakakalungkot, ano po? Hindi ba dapat sa panahon na ito ay nagsasaya na ang mga ang marami sa atin? Nararamdaman na ang paparating na Pasko, pero iba ang nararamdaman natin, ito ay ang paghihirap, paghihinagpis at pagkasuklam sa ibang politiko na nagbubulsa lamang ng pera ng maliliit na mga mamamayan o kabilang tayo. Gawa tayo natin, nagbabayad ng tax. Sa kabila ng mga isyong panglipunan, isyu ng mga sakuna, kailangan pa rin natin ang bumangon. Kailangan pa rin natin ang magpakatatag. Higit sa lahat, kailangan nating manalig sa kapangyarihan ng Panginoon Diyos na masusupil rin ang mga kawatan.
Uulitin ko, magpapasko na at magpapalit na ang taon. Dapat malamig na ang simoy ng hangin pero napakainit pa rin. Ibig sabihin lamang nito, nararamdaman na natin ang dala-dalang init ng susunod na taon. Tandaan po natin ang twenty twenty-six ay nasa animal sign na horse at ang elemento na nakasakop dito ay apoy o fire. Mabigat ang taon na darating dahil pwedeng tupukin nito ang magagandang kapalaran ng bawat isa sa atin kung hindi tayo magiging maingat. Nakikita din na pwedeng maabo ang matagal ng pinaghirapan sa mahabang panahon. Kaya ingat-ingat lang po ang ating pamilya sa pagpasok ng Year of the Fire Horse. Huwag niyong hayaang maabo ang inyong mga pangarap. Huwag niyong hayaang maabo ang magandang kapalaran na naghihintay sa inyo. Hadlangan ito sa pamamagitan ng paglalagay ng tinatawag nating Genus Gratia Charm sa loob ng inyong tahanan at ganoon din sa lugar ng negosyo. Ang isa sa pinakaimportante na magagawa ninyo ay akitin ang pagpasok ng positive chi sa loob ng ating tahanan. Kapag nakapasok na ito, asahang sunod-sunod na ang swerte na pwedeng dumating sa ating buhay, maging sa ating pamilya. Kaya napakahalaga ng isang ritual bago pa magpalit ang taon. Simple lamang po ito. Magsasagawa tayo ng isang uri ng ritual. Gagamitin natin ang kabilugan ng buwan o yung tinatawag na full moon. Kailangan nating makamit ang positive energy upang makuha mo ang tinatawag na good luck sa Year of the Horse. Iba't ibang lahi sa magkakaibang panig ng mundo na ginagawa ang ganitong ritual. Nagpapatunay na marami ang nakamit na biyaya at swerteng sa paggawa nito. Kaya samantalin natin gawin ang ritual na ito upang makapasok tayo sa daan patungo sa swerte sa susunod na taon. Para sa mga Chino, maswerteng magayak ng fortune table bago pa sumapit ang New Year. Pero unahin mo nang gawin ang ritual na ito kahit hindi pa nagpapalit ang taon.
Isa sa pinakamabisang paraan para akitin ang swerte at para maging matagumpay, hindi lamang sa negosyo kundi sa pang-araw-araw na buhay, ang paglalagay ng tinatawag na fortune table. Inilalagay sa gitnang bahagi ng bahay na nakaharap sa east o silangan. Pwede rin naman itong gawin lalo na kung new moon o kaya'y full moon. Taliwas sa iniisip ng iba na ito'y pwedeng gawin kapag darating lamang ang New Year o December thirty-one bago sumapit ang pagpapalit ng taon. Napakalakas din na makahatak ng swerte ang ganitong ritual kapag new moon o kay kabilugan ng buwan. Sa paggayak ng mga bagay ay maaaring ilagay sa fortune table, ilagay sa gitnang bahagi ng table ang tinatawag na Golden Power Stone. Ito ay lumulusaw sa kamalasan sa buhay upang akitin ang tagumpay sa buhay ng isang pamilya. Maglagay din doon ng tsokolate, malinis sa tubig, prutas at mga coins. Yung mga bago ang ilagay. Kung walang bago, linisin mabuti ang pera, yung mga coins na ilalagay mo doon. Marahil magtataka ka kung bakit kailangan ng Golden Power Charm Stone sa pagbuo ng fortune table. Gaano raw ba kahalaga ang binabanggit kong charm? Hayaang ang fortune table sa lugar na yon, ang mga tsokolate, candy, prutas ang naroon ay okay lang kainin ng bumibisita sa inyo o mismong kayo. Ang tubig naman ay palitan ito araw-araw. Ang mga prutas, mainam na kainin, huwag hayaang mabulok sa pag-alay doon. Palitan tuwing nauubos ang prutas upang laging maging masagana. So yan po yung uh, ating tinutukoy. Babanggitin natin, yung binabanggit natin dito, yung uh, hadlangan, yung mga, dahil nga fire uh, element ngayong darating na twenty twenty-six. Huwag niyo hayaang maabo ang magandang kapalaran. Sinasabi yan. Hadlangan ito sa pamamagitan ng paglalagay ng Genus Gratia Charm. Bakit kailangan maglagay ng Genus Gratia Charm sa lugar ng inyong tahanan? Bakit kailangan ito? Ano ba ang kahalagahan nito? Sa totoo po, ang Genus Gratia Charm ay may tatlong simbolo o may tatlong kategorya na kinakailangan ng bawat isang tahanan o lugar ng negosyo. Ito siyempre ang unang-una, ang power, success at ang health. Tatlong kombinasyon na kapag nagsama-sama, Binubuo, binubuo ito parang patatsulok na binubuo ang kapangyarihan o ang swerte sa loob ng inyong tahanan para maakit ang positive chi at lusawin ang mga negative energy na pwedeng magdala ng malas sa inyo. Yung power na sinasabi ay upang magkaroon ka ng katatagan, kalakasan sa pagharap sa anumang pagsubok ng buhay at upang makamit mo ang swerte. Yung success, syempre tagumpay para makuha mo ang mga inaasam mo. At yung health naman para sa good health. Tatlong kombinasyon, power, success, and health. Pag nagsama-sama, siguradong may magandang patutunguhan ang inyong year twenty twenty-six sapagkat uh, ito ang magdadala ng swerte sa iyo, sa iyong pamilya o maging sa lugar ng inyong negosyo. Kaya subukan niyo yan. So yan, doon sa nagtanong sa atin, kaya yung kay nagtanong kanina, na wala na sa isip ko kung ano pangalan niya. Ayan po yung tugon ko, Jonathan po yata. Yun. Ayan po yung tugon ko sa kanyang katanungan, taga San Pedro, Laguna. So ayan po. Ngayon po, uh, doon sa nagtatanong sa atin kung available na ba yung uh, Nostradamus Horoscope na libro na ginawa ko, hindi pa po ito available sapagkat ito'y nasa printing pa. Hindi pa po tayo naisasalang doon sa makina para mabuo ito bilang libro. Pero nandun na po ito, nakapila na. Sana bago matapos ang buwan na ito ay uh, magawa na yung libro na sa ganun maka-, makita nyo na rin naman o makakuha na kayo. Mura lang po yung book na yon, nagkakahalaga lamang po yon ng five hundred pesos. So kayang-kaya ng inyong bulsa. Ano po? Siyempre, dun sa librong yon, naglalagay po yun, dun yung mga kapalaran niyo, makikita nyo sa buong buwan ng, ay, sa buong taon ng twenty twenty-six. Nakalagay doon sa pamamagitan ng inyong zodiac sign, yung monthly nyo, monthly na kapalaran, nakalagay doon, pag-ibig, ano, kahit sa buong taon, nakalagay doon. Siyempre pa, yung uh, tinatawag naman natin doon, yung animal sign na makikita ninyo, siyempre, yung mga maswerteng number ninyo, nandun din. Uh, yung mga charm na dapat na akitin o magamit ninyo, andun din. Siyempre, meron din yun ng tinatawag na lucky calendar na nakapaloob na rin po doon sa libro na yon. So, sa pagkuha man ito ay napakamura, ay makikita mo pa ang magandang kaganapan sa inyong buhay. Ano po? So, yun po. Abang-abangan po ninyo. Siyempre, sa ngayon, available po sa atin yung tinatawag natin Genus Gratia Charm.
Yung po Gino's Gratia Charm Bracelet, um, pansamantala po, naubusan tayo ng stock nito. Kaya may mga umorder sa atin nito na hindi ko pa napadala. Yung Gino's Gratia Charm Bracelet. Pero, pero yung Gino's Gratia Charm meron po. Yung bracelet, pansamantalang naubos yung stock. Pero by next week po, magkakaroon na po tayo nito. Kaya huwag kayong mag-worry. Sabi ko nga, limitado lamang yung mga yan eh. Yung nakaraan naubos, no? Pero magkakaroon tayo. Kaya naman, samantalahin niyo kapag nagkaroon na. Doon sa mga umorder, huwag kayong mag-worry dahil padadalang kayo sa susunod na linggo sa oras na dumating na yung stock. Siyempre, available pa rin po dyan yung Energizer Magnetic Power Pendant na nagdadala ng kalakasan at kaligtasan sa inyong sarili. Herimbe Talisman, siyempre pa ang Cleopatra twenty-four Power Charm Bracelet at yung Source Armenia Charm Bracelet na magdadala sa inyong tagumpay sa karir. So, ayan po. Uh, doon sa mga nais magpapunsoy, tawagan nyo lang ako sa aking numero zero nine one seven, nine four zero, one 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 one. Pwede rin sa aking Viber, yan din ang aking number. O kaya mag-email kayo sa aking email ad, haila underscore shalir at yahoo dot com. O kaya magmensahe kayo sa aking messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. O i-follow nyo ako sa aking Facebook page, Haila Zhalir. So yan po, pakilike lang po ang video na ito sa inyong mga pakilike din, pakishare na rin sa inyong mga kaibigan, kapamilya, kapuso o kasambahay. Ano po? So, tingnan lang natin saglit yung mga ano, eh, silipin lang natin yung ating mga tagapanood. Ayaw umangat eh. Evelyn Recto ng Lucena City, Floren, uh, Florenda Recto, Cecilia Aguilar, shoutout po, Marites Gicalaw ng Dubai, M J P Barlaan ng Dubai pa rin, Maribeth Aquino, shoutout po, Gio Nocamp, yung Gino's Cartier Bracelet, four thousand two hundred. Marilyn Acero ng Malaysia, Monica Tohan, magandang gabi. Ronda Julian, Yolanda Spatender ng Germany, Maribeth Aquino, shoutout po. Eh, si Maribeth Aquino, may gusto siyang ritual para matigil daw yung mga mga kalokohan ng mga lalaki at kababae na may asawa na. Bebelita Lobetos, M J Barlaan, uh, Kung walang charm, di subukan nyo rin po. Rosemary Bore. So yan po, uh, pakishare na ang video ito sa inyong mga kapamilya, kaibigan, kapuso o kasambahay. Pakilike na rin ang video. Ano po, kung may mga nais kayong pag-usapan natin, tawagan niyo lang ako, magmensahe sa mga nabanggit kong mga numero kanina. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan! Thank you!